Sige daw, itry daw natin yung bagong life vest ni Madam kung lulutang talaga siya. Ah, Yudi! Yung swimming na to wala naman talaga sa plano. Gusto lang namin itry kung butas or hindi yung binili namin. So, kasalanan talaga to ni Madam. <laughs> Yan lang din naman yung isa sa mga kaligayahan ko, kaya okay lang din. Isa to sa pinakamalapit na resort sa amin, kaya eto talaga yung puntahan namin pag gusto naming mag-swimming. Kasama ko yung mga pamangkin ko, yung mga kapatid ko, tsaka yung mga asawa nila.
Kasama.
Amo na ginhambal nila permi nga san o pa ka magminyo, san o pa ka magbata, sa kadamo sinang mga bata na sa balay ho, hindi pa ka matakan <laughs> sila. Amo na ginhambal nga sobra-sobra na ni nga sakit sa ulo, hindi ko napagdugangan ang sakit sa ulo ni nanay. Ano na lang ka ako madugangan pagid abaw, ah, isa na gid kami ka barangay ba. <laughs>
Ambak. Ambak pa, ambak. Ambak pa, tindog.
Swerte talaga yung mga kabataan ngayon kasi ngayon, anytime na gusto nilang mag-swimming, pwedeng-pwede silang mag-swimming. Kami sa una, lipay na kay kami sa Mulita, sa Sapa, sa Ilog, sa Danao. <laughs> Sa Danao. Hindi ko alam ano yung Danao sa Tagalog, pero yung Danao kasi, yun yung naipong tubig ng ulan. Para siyang lawa, pero maliit siya. Yung naipong tubig ng ulan, yun. Doon kami <laughs> naliligo. Siyempre, sang bata ka, wala kaya kabalo kung limpyo na ya o hindi ang tubig. Ya, basta kay makikita ka tubig, kag pwede malukso, kag pwede maligo, lukso na diretso. <laughs> Manol, daan kami sang una, ya. Tanaw bala tong saging sa una, bisan utod, ginaagawa namon. Gutom-gutom, baya kayo baklay sa una, halin sa eskwelahan sa San Miguel, pakadto sa squash. Tapos pag-abot sa balye, ginadaginot pa na namon ang utod nga saging ya. <laughs>
Madto kay naka-hitchhike siya kay mo yung gisuot. <laughs> Para din siya. Para din siya dito.
Madam! Madam! Sige lang. Kaning bata, sige, ragilak ko. Lakaw.
Damo kayo memory sa una sang high school, samot na sang elementary. Ako gid ang hindi nila malimtan sang tanan. Limtan na lang gid guro sang iban nga classmate ko, ang iban nila nga classmate, pero ako hindi gid ko nila malimtan niya. Shout out sa mga classmate ko na sang elementary nga nalimtan ko na, pero ako hindi nila malimtan. <laughs> Nakaigit manggod ko sang grade one. <laughs> Alangan kay wala man gud kami C R sang una. May ara C R pero hindi pwede pamusunan. Pamuson kami sa likod lang sa eskwelahan sa may tubo tapos damo-damo na kay didto tae gatinumpok lang, hindi ko ganahan, giagwanta ko na lang taman sa nakaigit ko. <laughs> Alangan mapuli pa ko sa balay nga parte man layo ang isquas. Pag abot na guro sa may tamburong wala na. Nakaigit na ko <laughs> gyapon. Ako talaga yung suki ng tukso at bully dati kasi bukod sa ang payat-payat ko, ayaw nilang makipaglaro sa akin. Yun nga, nakaigit ako. Hindi talaga makamove on. <laughs> Pero makalipas ang maraming panahon, dala-dala ko pa rin yung mga sakit na yun. Huy, grabe, joke lang. Hindi, naka-move on na. Part naman talaga ng kabataan natin na meron at meron talagang nabubuli. At yun nga, malas ko kasi isa ako sa mga yun. Kaya sa lahat ng mga nambully sa akin nung elementary, ah, hinding hindi ko kayo makakalimutan. Tandaan, tandang-tanda ko kayong lahat. Huy, akala ko ba naka-move on? <laughs> Yung mga classmate ko nung elementary, yung iba nakalimutan ko na. Pero yung mga nambully talaga sa akin, hindi hindi ko kayo... <laughs>
Ay, hotdog. Yang hotdog yang ko ay hotdog yang. Okay na. Kami kayo?